Ay, hello po. Ay, asawa niyo po nandito. Ayan, <laughs> naghahanap po kami.
Ay, opo.
Ah, sa, sa, saan po kayo?
Diyan na kami sa ano, Larubi.
Ah. <laughs> Ang dami nakakakilala pala.
Ay, bago, bago salta siya. Anong bata?
Oo, oh, ayan. Kaya po nakakilala. Please kayo, please kayo, ano yan? Uy, please kayo.
Pauwi na rin kayo.
Opo. Please kayo. Ano po pangalan?
Virgie.
Oh, Virgie.
Tapos si ano,
Uh, ayan, shout out po sa inyo.
Ay, mapapanood kami.
Ayan po na. Ayan, uh, nagyaya na naman itong Quatro Marias. Mamimili daw sila. Mamimili daw sila. Ayan, oh. Ha? Ito kuya. Lagi daw niya pinapanood. Ayan. Russell, nakapunta ka na ba dito? Bakit hindi nakapunta? Saan na gano'n si na, na madam? Paano naman yung ano ni, ni Russell? Mamimili na naman yung Quatro Marias, oh. Ayan, oh. Nakapunta na ba kayo dito, Russell? Hindi pa daw eh. Hindi pa pala nakapunta daw dito eh. Ay, avocado. Ayan nga po at uh, masyal na naman itong Tres Marias at pasukan na. Kaya yun. Bumili sila ng mga gagamitin nila.
Wow!
Anong itlog yan?
Itlog ng manok yan. Ano daw itlog sabi ni Russell? Ata doon. Bumili ka na niyang isang ganyan. Oh.
Matang baka daw.
Ha?
Saan ang matang baka dyan?
Ito.
Ayan, yung, yung baboy.
Baboy lang.
Corn beef.
Nakain ka?
Kumakain ka rin sila ng corn beef.
Corn beef?
Corn beef.
Ito.
Itong masarap to.
Ito is may big na ano.
Ayan, mga paborito.
Anong masarap?
Ano ba yan? Paborito nila.
Pang-almusal.
Hmm, paborito ng mga...
Ah, gusto mo Argentina.
Pang isa lang to, nanay.
Ay, dito dahan-dahan.
Itong ano, sardinas, kaya bibili?
Oo, gusto ko ng sardinas. Bili ng sardinas, masarap. Ano nga pangalan nun?
Wala dito noon.
Ay, naalala ko yung sardinas dati ganito. Ano, ganito yung mga...
Rosbal, masarap yan eh.
Di, ang laki nun.
Pag wala kaming ulam, bibili kami.
Ayan. <laughs> six hundred. Eh, maubos yan.
Ang laki. Ito, ito masarap.
Alin sa'yo? Tabi, tabi, tabi kayo, tabi. Alin sa'yo? Ha? Rebisco meron na ah.
Wala yelo.
Yelo, Rebisco.
Gami. Anong may?
Ang laki ng mic. Ano daw yan? Mike. Sabihin mo, hello, Mike Test. Oh, bumili kayo? Isama ko ha. Akin, orange.
Ay, walang orange dito. Ay, ganun. Ay, ganun. Ito. Sa'yo, watermelon.
Ano sa
Kanto may ano, strawberry.
Ang lalaki ng sabon dito. Sabi ni Russell. Ariel. Oh. Bakit?
Parang katawan ko na. Tayo chocolate. Tayo chocolate dito kami.
Ayun nga, maganda yan. Bahay din chocolate yan eh. Iba naman yan.
Diba hindi na kami ng bayo chocolate. Ayun ang bayo chocolate.
Pa- paborito mo pala, Russell, yung siomay? Siomay daw, siomay.
Wala po.
Alin dyan sa iyong kinuha?
Masarap na ano?
Ah. Ano yung may sili? Ayun, may sili oh.
Hindi po. Ayaw magsilip.
Sarap yun. Oh, sinita. Ayun na. Yung Tres Marias. Ah, Quatro Marias. Masaya na naman sila, oh. Ang dami na naman nilang pagkain. Ano? Ano sabi mo?
Gusto ko yung manghang na siomay.
Suman? Manghang? Ay, pabor paborito ba?
Manghang na siomay. Sumay. <laughs> Para ka, para kasi yung dito. Sumay.
Siomai.
Sumay tawag niya sumay.
Siomai.
So,
Kumain sila ng siomay daw.
siomay, siomay.
<laughs> Ayan, ang dami na naman paborito.
Bibili tayo ng hilaw na siomay para doon na natin luluto.
Ay, si nanay marunong magluto noon.
Marunong kami magluto ng siomay. Iyan natin ang fresh siomay.
Hmm. Saan ba nakakabili noong ano na yun? Nagustuhan nila yung siomay daw. Ha?
Siomay na chicken.
Yung ano na, gawa na?
Siomay na chicken.
Siomai?
Tapos doon na luto sa bahay.
Doon, doon may siomai ah.
Chicken.
Sa amin may, sa kantin namin may siomai. Si Mama ni nagbebenta nun. Yung ano talaga yun.
Tapos bibi, gagawa na, lagyan na lang dyan.
May steam yan.
Huwag naman ang nangyayari, nanay.
Um, ayan.
Pag
Hindi, yung isang ganun yun sa ano talaga yun.
Ayan, at uh,
Yung malaki sushi. Dumapo din sa kay Kuya Sidney.
ayan, at uh, nakapamili na naman sila.
Kay Tito din, dumapo din sa akin.
O, tara na. Tara na.
Ay, dati.
Ewan.
Ayan, napauwi na po kami. At uh, shout out po sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa atin. Maraming maraming salamat po.
And,
Kay Grandpa. Shout out po sa inyo.
okay. Shout out, shout out tayo kay Tita Carmen, kay Doc Lexi, hello. At, uh, ayan, kay Tita
Shout out po kay Tita J B.
Kanino?
J P daw, shout out.
Ah, kay Tito J B, o yan.
Hello, Tita Carmen Custodio, thank you po. Ayan. Kay, kay Nanay, ano, kay Tita Nina.
Hi, hello po. Yung asawa niyo po nandito. Ayan, <laughs> naghahanap po kami.
Ay, opo.
Ah, sa, sa, saan po kayo?
Ano
Ah. <laughs> Ang dami nakakakilala pala.
Ay, bagong, bagong salta siya.
Oo, oh, ayan. Marami po nakakilala. Please kayo, please kayo muna yan. Please, please kayo.
Pauwi na rin kayo?
Opo. Please kayo. Ano po pangalan?
Virgie.
Virgie.
Tapos si ano,
Uh, ayan, shout out po sa inyo.
Ay, mapapanood kami.
Ayan po nakakilala. Eh, ano na po ito eh. Nag, nag, nagpapahingal po kami dito sa ito. Yung nagsa-shout out po kami.
Dalawang ano, sumugod.
Wala na po, iba na po.
Doon na kayo, lumipat na kayo. Pero lagi din kami.
Masita lang kami. Ayun o.
Bukas pupunta ulit kami doon.
Oh. Ayan, may nakakilala na naman kina Cuatro Marias. Ang dami pala <laughs> nakakakilala dito. Ah, ayan.